Beach ba hanap mo? Tapos pag nandun ka na, mas gusto mo magbabad sa pool at ini imagine mo na nasa ilog ka. Abay hindi ka na mahihibang sa kakahanap. Dahil meron ang lahat ng yan sa iisang resort at madali mo lang maisaulo ang lugar. Dahil matatagpuan ito sa Barangay Olo-Olo, sa bayan ng Lobo, sa probinsya ng Batangas. Eh di pera na lang ang problema mo. Abay problema nga yan. Pero sa resort na ito ay hindi ka masyadong duduguin sa gastos. Dahil malamang sa alamang ay mapapaambag mo ang mga drawing mong friends, sama mo na ang tita mong puro next time sa abot kayang presyo nila. Kaya't magpa full tank ka na ng gas at lumuwas sa Lawas Seaside Resort. At bago pa tayo magkalimutan ay baka naman pwedeng pakifollow kami sa Facebook at pakisubscribe na rin sa aming YouTube channel para updated ka sa mga susunod pang ayuda.
Barangay Santa Ines.
Ituloy natin, hindi white sands pero kita mo naman pino ang buhangin na parang kulay karamel, malinaw ang tubig at hindi gaano maalon. Kaya naman mapapatambay ka sa ilalim ng sikat ng araw sa umaga habang minamasdan ang buong kapaligiran. Siyempre naiinip ka kung magkano ilalabas mo dito. Eto, sa day tour, three hundred pesos ang entrance fee per pax. Pero kung di mo bet ang swimming pool, ay one hundred na lang ang entrance fee. At libre sa mga three years old pababa. Ang check-in time ay six ng umaga hanggang five P M. Ayos, mas pinahaba ang oras. At bago ko imarites ang presyuhan ng mga rooms at cottages, ay ipapasilip ko muna ang sinasabi kong ilog. Konting lakad lang naman mula sa Lawas Seaside Resort ay matatagpuan ng ilog na ito na humahalo sa tubig dagat. Nakaka-relax ang lugar kaya okay na rin mag-camping dito. At mapapangiti ka dahil libre lang kahit di ka naka-check-in sa mga resort dito. Ma-e-enjoy mo at ng iyong mga chikiting ang kalmadong ilog na may sariwang hangin at malilim din ang lugar. Medyo low tide nga lang ngayong umaga.
Ano, low tide ngayon? Low tide. Low tide pa.
Pagkatapos nga ay nagkayaan na sa swimming pool. Ang pool na ito ay itinayo ng pahiga noong November twenty-four lamang, bagong-bago pa. May lalim na three feet hanggang five feet na may sukat na three hundred square meters, may dalawang slides at may jacuzzi. May mga upuan at tent na magagamit habang nakabantay ka sa mga chikiting at meron din naman nakatokang lifeguard na handang tumokhang sa mga pasaway.
Ang isang native na picnic hut ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred sa buong araw. Nakasya ang isang dosena hanggang kinse katao. At kung gusto nyo ng mas maluwag at may dalawang lamesa, ay dito kayo sa concrete picnic hut na inaalok nila sa halagang two thousand five hundred na kasya hanggang twenty packs. Ang maganda rito ay pwedeng magdala ng maluluto sa resort ng walang corkage fee. May designated na ihawan at kusina sa lahat at pwedeng magrent ng cooking gas sa halagang three hundred pesos. May maliit na tindahan din sa reception area. May mga alak pero walang tube ice kaya magdala na lang. May mineral water fifty pesos per galon. Sa gustong manatili ng twenty-two hours o overnight, mula two P M hanggang twelve noon kinabukasan, ang couple room nila dito ay three thousand two hundred pesos with A C and private bathroom, tapos may free complimentary breakfast for two. Ayos, di ba? Itong villas room naman na kinuha namin good for four packs ay four thousand four hundred na may dalawang queen bed with A C and bathroom din pero walang paalmusal. Hindi nga lang nagana ang hot water sa shower pero kahit malamig-lamig ang panahon, nung nagpunta kami ay walang problema dahil dumaan yata sa impyerno ang linya ng tubig nila dahil maligamgam naman ang labas. Kung kailangan nyo ng mas maluwag at kompleto rekados, para sa inyo ang Tony's House na komportable makakatulog ang fourteen bucks. Fully air-conditioned with T V, furnished with rice cooker, microwave at refrigerator, at may kasama ng kitchen utensils. Mapapasa inyo ang lugar na yan sa halagang fourteen K. At kung medyo maselan ka or gusto mo ng mas pribado, heto ang para sa'yo, ang Casa de Maria. Nagsisimula sa seven thousand five hundred hanggang fifteen thousand pesos, depende kung ilan kayo. At bawat room ay may private pool. At gaya ng Tony's House, may mga gamit na rin sa loob. At ang parkingan ay isang talon mo lang, nandun ka na. Pwede nga pala ang walk-in dito pero kung gusto makasigurado, lalo na kapag weekend at holidays ay mag-early booking kayo. May mapepwestuhan din sa harap ng mga villas room, malilim dahil sa mga umbrella tree. At pwedeng gamitin ng libre ang kanilang mga picnic hut kung sakaling bakante. So yun, ang masasabi ko lang sa resort na ito ay sakto ang presyo. At nasulit namin ang pamamalagi. Malinis ang paligid, maasikaso naman din sila sa bisita, at mahirap hanapin ang ganitong beach resort sa Batangas na nag-aalok ng mas mababang rates. Kaya ang rate ko dito ay eight out of ten, bawas two points dahil walang free wifi, hindi nagana ang cable ng T V at may dalawang umaali-aligid na ipis sa ilalim ng kama.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa Barangay Santa Ines para di kami mainis. Hanggang sa susunod na ayuda.